Magandang umaga mga kuya. Kung mapapansin nyo, may dala ko yung bag ng aking mga tools kasi meron akong seservisan ngayon dito sa may riverbanks, taga Barangka. Sa mga hindi nakakaalam na aking mga subscriber, ako ay taga Marikina. Ngayon, pupuntahan ko dito sa may riverbanks. Taga doon ng may-ari ng motor. Ang unit niya ay Kymco na Super 8. Isa rin siya sa mga subscriber. At napanood niya yung vlog ko na ginawa na Super 8. Ang problema ng motor niya ay VENDIX drive. Ayaw magtuloy ang start. At minsan, umiikot na lang yung starter. Ayaw na magtuloy. Maririnig mo na lang yung huni ng starter. Bali kasi mahirap maghanap ng pyesa ng VENDIX drive eh. Kaya ang nabili ko dito, may bilihan kami dito sa LNCS. Yan, ipapakita ko. Yan, yung LNCS na yan. Karamihan dyan ay puro mga GY6 at saka mga scooter. So bali dyan sa LNCS na yan, meron silang mga tinda na second hand na ng mga parts. Katulad niyang VENDIX drive na yan na nabili ko ay second hand na yan. So ngayon yung customer ko na pupuntahan ngayon, subscriber din siya. Sa mga magtatanong kung taga saan ako, dito po yung lugar ko sa may Marikina. Taga Marikina po ako mga kuya. Ngayon, kung malapit lang din kayo dito sa parte ng Marikina o karatig bayan ng Marikina, pwede ko po kayong puntahan. So ayun mga kuya, andito na ako sa Barangka, dito sa lugar na yan. Ito yung may-ari, si what's up?
What's up?
<laughs> Siya yung may-ari na itong siya yung may-ari niyang Kymco na Super 8.
Shout out kay Kuya.
Ayan.
Papalo rin ako sa page ko. YouTube channel AJ Alquizar TV.
Ayan, paki-follow nyo na lang siya.
<laughs> O, lalabas dyan sa ano ni Kuya.
Okay.
<laughs> Link.
At Tingnan nyo na lang sa description kung ano yung channel niya. May channel ka, di ba?
Ah.
Ayan, yan. Meron siyang channel, paki-subscribe na lang si Kuya.
Yun.
Okay mga kuya, maraming salamat. Bali si Kuya, nalaman niya ako, katulad ng sabi ko sa inyo kanina, eh, subscriber din siya. Then nagtanong siya. <laughs> Nagkataon naman na parehas kaming taga Marikina. So sa mga hindi nakakaalam kung anong Bendix drive, oh, boss yung resibo. Ayan. Binigay ko yung resibo. Ito yung Bendix drive. Ayan. One way lang siya. Ang ikot niyan, dapat umiikot lang siya ng one way pa counterclockwise. Pero hindi siya dapat iikot ng clockwise. Okay? Pag yan umiikot pa clockwise, sira na yung ano mo, Bendix drive. Mamaya mga kuya, papakita ko sa inyo paano yung babaklasin. Magde-drain lang muna ako ng langis. Nga pala mga kuya, yung para malaman yung Bendix drive na yan, kasi ang mangyayari niyan, sablay na yung ano niya, push start niya. Ayan, hindi pa nakasusi. Isususi ko yan ha. Yan. Then tsaka natin siya ipa-start para malaman ninyo, marinig nyo kung ano yung tunog. Naririnig nyo yan? Isa pa. Ibig sabihin, starter lang yun. Naririnig ninyong umiikot. Starter lang siya. Hindi na kumakain dito. Kasi anong nangyayari, sumasabay na lang din sa ikot to, pa-clockwise. Dapat yan, ang ikot niyan. Pag umikot ng paganto, pag ikot niyan, pagpalo nung starter, paikutin niya na ngayon to. Kasi anong nangyayari, pag umikot ang starter, naiiwan to, ito umiikot. Parang ganito ang ikot. Pero, dapat yan hindi ikot na ganyan. Yan. So, ayan, narinig nyo na mga kuya, kung ano yung dapat papalitan doon pagka gano'n na nangyari. So, ayan, baklas na tong ano, magneto. Natanggal ko na. Ito na lang stator. Tapos yung crankcase. Tanggalin yan. So, ito mga kuya, kailangan din baklasin ang itong kanyang tambucho. Kasi dito rin nakakapit yan, tatanggalin to eh. Itong buo na to, tatanggalin yan.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Pinapaikot niya. Okay. Ito.
Nakakamad lumagpas dun sa ano eh.
Kaya nagtaka rin ako eh. Excited si kuya.
Gutom na eh.
Nagugutom na ako kanina pa. Okay. Saan na yung kunya na ito? Ito, napunta sa ilalim. Ito na, ikabit ko na yung crankcase, tapos kinakabit ko na tong magneto. Magneto, sorry. Itong stator. Susunod ko na dyan ng magneto. Yan, tapusin na natin. Yun. So mga kuya, tapos ko nang ikabit yung ano, yung magneto, yung crankcase, itong fan. Okay na, pati itong muffler. Okay na lahat. So, all in all, dito sa pinalitan namin, o pinalitan ko, ay ang nut na crown at saka tong Bendix drive dahil nga wala na siya. Ayun na, nalalaglag na yung ano niya. Naiwan na doon at wala nang spring. So, hindi na para bila ng repair kit, isang talagang buong Bendix assembly ang kailangan bilhin dyan.
Saka yung ano, ayan. Pwede mo rin siya ng gasket. Nilagyan mo siya ng gasket.
Yan, pati gasket, nagpalit na rin ako ng gasket. Original na gasket ng Kymco para dyan. Ito, tetesting na namin. Kuya, pahawak.
Ikukumpara natin ngayon yung start kanina at saka yung start ngayon. Kanina, di ba, pinakita ko sa inyo, nandyan, nasa video na yan. Ayan, i-kaka-click ko dyan. Then, ito yung ano, yung ngayon. Isa pa. Kung mapapansin nyo, ito na yung ngayon.
One kick.
Oo, smooth na smooth, di ba, mga kuya?
<laughs> Ah.
Smooth.
<laughs> One click.
So, bali, ganun na lang yon.
Oh.
Ngayon, dun sa katulad kanina, kung mapapansin nyo, ang umiikot na lang yung starter. Bakit? Kasi, etong sinasabi ko sa inyong, etong ano, yan o, gear, oh.
Oo.
Dapat to, one way lang. One way lang to. Ang punta lang na ito dapat umiikot kapag counterclockwise. Diba? Counterclockwise. Pero ngayon, kita nyo, oh. Diba, mga kuya? So, bali, naglalaro na siya. Kaya pagka
Pare na si Kuya Zay. Pinakamalupit na mekaniko.
umikot yung, kaya kapag ka umikot yung ano, starter, wala na. Tignan mo, oh. Umikot na siya.
Wala na, ano?
So, bali, palitin na itong Bendix drive na to.
Dapat one way lang siya eh.
Kung hindi ka pa nakasubscribe, kuya, subscribe ka lang. Kuya Z Motovlog. Hit mo na yung notification bell tsaka yung bell icon para yung all para updated ka sa mga susunod na mga video. Isa na naman tayong natapos na Super 8 na KYMCO.
Subscribe na, guys. Super 8.
Okay mga kuya, sa mga subscriber ko na naka Super 8, alam nyo na, Marikina lang ako.
Yun.
<laughs> So bali yung may-ari nito, subscriber din natin.
<laughs> Ay, subscribe ni Kuya Zay.
Ayan siya, ayan siya.
Hello.
Sige, pakilala ka, pakilala mo yung channel mo.
Ako pala si AJ Alquizar TV. Pakisubscribe na rin ako saka click nyo rin yung notification bell. Parehas ni Kuya Zay, no? Yun.
Yan, subscriber yan. Taga rito rin niya sa Marikina.
Thank you. Maraming salamat, Kuya Zay. Shout out. Napakalupit.
Salamat, salamat.
Sa laki ng tinipid ko.
<laughs>
Sa sobrang mapagkakatiwalaan ng mekaniko talaga. Pwede siya mag-home service.
Salamat, salamat kuya. Salamat sa inyo lahat. Peace out.
Hey, yeah. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, It's so icy, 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 on my neck combination, 새로운 가지.